Backyard. Yan, uwi na mga backyard. Uwi na. Half day lang kami mga backyard. What up, what up. Nag half day lang kami kay sobrang init. Grabe. Kaya uwi na. Tama-tama. Hey. What up mga kabakyard, dito na naman tayo. Pauwi na. Nag half day lang kami. Grabe, sobrang init. Oh, tingnan mo. Ang init. Grabe. Yung baon ko, oh, hindi ko na ano. Kinain ko unti. Unti lang kinain ko, sobrang init. Doon lang sa bahay mamaya pagkadating. Doon na lang kakain uli. Eh, grabe init ngayon, grabe sobra. Oh. Oh. Buti dito humangin. Kanina walang kahangin-hangin. Grabe ang init. What up mga kabakyard? Ah, nagpapasalamat uli ako sa mga sumuporta sa aking channel. Maraming salamat sa, sa inyo mga idol. Saan man sulok ng Pilipas, Pilipinas kayo naroon, God bless sa inyong lahat. Sa ating kanya-kanyang pamilya. Sa mga O F W, ayan. Shout out and God bless. More power sa inyo. Ah, maraming salamat. Grabe nga init. God bless all. Bye-bye.